Kaya mo bang sumakay ng bangka na mapapasigaw ka dahil sa sobrang bilis? At ang kanyang bilis ay umaabot ng 160 kilometers per hour na mas matulin ng ikatlong beses ng isang sakayan na tumatakbo sa highway na may bilis na 60 kilometers per hour. Ito ang kauna-unahang torpedo boat extreme ride ng Southeast Asia. Sa Barangay Tinani, matatagpuan ang kakaibang water activity kung tawagin Olot River Adventure.
Welcome po sa Olot River Torpedo Boat Extreme Ride.
Isang water activity na dinarayo ng mga turista, mapalokal man o kahit sa labas ng bansa. Ang Olot River ang tinaguriang pinakamahabang ilog sa probinsya ng Samar at ito rin ang pinakamalaking isla ng Pilipinas. May haba itong 92 kilometers mula sa bayan ng San Jose de Buan, Western Samar patungo sa bayan ng Can-avid, Eastern Samar. At ito rin ang nagsilbing navigational highway noong panahon na hindi pa uso ang mga sakayan. Makalipas ang ilang taon, umusbong ang modernong panahon. Mula sa kasalukuyang 2024, isang dekada na ang nakalipas mula nung binuo ang torpedo. Mula noon, naging kilala na ito sa ngalan ng turismo at dinarayo ng mga turista galing sa iba't ibang sulok ng mundo. At para baybayin ang Olot River, kailangan niyong sumakay ng bangka humigit kumulang 40 minutos. At ito ay may layong 10 kilometro. Habang nagbibiyahe maliban sa kaba, matatanaw mo ang ganda ng kalikasan. Ngunit may isa pang kahulugan ang salitang torpedo. Alam niyo ba na noong ika-19 na siglo o katumbas ng 12 dekada na ang nakalipas, nadiskubre o inimbento ang torpedo ni Robert Whitehead, isang British engineer na isinilang noong January 3, 1823 sa Bolton, England. At siya rin ay nagtrabaho sa Trieste, Italy, kung saan doon niya dinisenyo ang torpedong pandigma. Ang torpedo ay isang uri ng underwater missile. Ito ay may sariling propeller gamit pampaputok para pasabugin ang barko o kaya submarino.
Ngunit dito sa Barangay Tinani, may isang klaseng torpedo ngunit hindi ito pandigma at ito ay dinarayo ng mga turista.
Torpedo is acronym of Tour Guides and Boat Operators for River Protection and Environmental Development Organization.
At ang bangka na ito ay idinisenyo para mas mabilis ang takbo at mabilis makailag kung sakaling ito ay babangga sa mga bato.
Grabe, yung akala mo talaga babangga na yung motor, pero hindi pala. Wala! Ah! Wala!
Kaya po siya tinawag na Ulot River kasi noong unang panahon, wala pa po yung motorized. Ano lang po yun, sagwan, parang kawayan. Mula sila sa Can-avid, papunta dito sa Western Samar, sa Catbalogan. Yun lang po yung gamit nila, yung sagwan. Tawag po doon, pag-uulot. Kasi yung nasa unahan, yung point man, tumatalon, kasi tumatalon sa mga rapids, tapos sasakay na naman, talon, sasakay. Yun, kaya po siya tinawag na Ulot River.
At makalipas ang mahigit 40 minutos sa pagsasakay sa bangka, lumakad pa kami ng ilang metro at aming naabot ang tinatawag nilang The Dennis Point, kung saan sa bahaging ito, pwede kang tumalon at magpaanod sa malakas na daloy ng tubig. Makalipas ang isang oras, bumalik na kami sa pagsasakay ng bangka. At ayon sa aking mga kasama, kung mas naka-excite daw ang pababa, mas nakaka-excite daw ang pabalik o paahon sa tubig. Taong 2010 nabuo ang kanilang organisasyon at taong 2014 unang nakilala ang Torpedo Boat Extreme Adventure at nag-umpisang dinayo ang kauna-unahang torpedo boat ride ng Southeast Asia.
Kailangan namin huminto kasi bababa kami para maglakad. Aw. Ha? Akala ko bababa. <laughs> Ano nangyayari? Ay, may kahoy, may kahoy doon. Oo.
At ayon sa kanila, ito'y tinawag na Ulot River kapag ang mga tao daw dumadaan sa mga mahihirap na parte ng mga bato, sila daw ay tumatalon-talon na parang unggoy, monkey o ulot kung tawagin sa Waray. Kaya sa kalaunan, ito ay tinawag na Ulot River. Tama, parang unggoy nga ang galawan ng aming point man. Maliban sa bilis, ang pinaka-exciting part sa pagsasakay ng torpedo ay ang tubig na binabangga. Ang makina ng bangka na ito ay may lakas na 16 horsepower engine at sa taglay nitong lakas, sa loob ng isang segundo, kayang itulak ng 1 foot ang 50 katao na nakasakay sa isang bangka. At ito ay may bilis na umaabot ng 160 kilometers per hour at 3 times na mas mabilis sa isang sakayan na tumatakbo sa kalsada na may bilis na 60 kilometers per hour.
<laughs> Putol yung ano ko dito. Wala. Laro na pa na mag-splash yung tubig. So,
Ang pera ay nauubos kung sakaling sa ating kamay ito ay dumaan. At ang maranasan ang tunay na kasiyahan sa ating likas yaman ay hinding-hindi mababayaran ng kung sino man. Mula dito sa Ulot River ng Barangay Tinani, ako po si Antonio Cabubas at ito ang Province Life TV, Explore and Docu Network.